Idol, anong pinagkaiba ng bodybuilder sa athlete sa fit and healthy? Ang fit and healthy, tamang kain lamang, tamang workout lamang, walang sagad-sagaran. Kumbaga yung body fat mo hindi bumababa ng 10%. Kasi once na bumaba ng 10% sa lalaki at bumaba ng 14% sa babae, sa babae kailangan nila ng mga 15% body fat para sa estrogen nila, para sa kanilang regular na menstruation, proper function ng katawan. Sa lalaki naman, ganun, 10%. Kasi pag bumaba, madali tayo magkakasakit, bababa immunity. Kasi mahalaga din naman yung fats. Kaya yung mga bodybuilders, talagang pag nagko-compete sila, pababaan ng body fat, pabigatan ng muscle, o ng binubuhat, tas palakihan ng muscle. So sa iba, nawawala yung flexibility, mobility, kaya mataas ang ano, mahirap talaga yung sport na yan. Tapos sa atleta naman, hindi palakihan ng muscle, paanuhan kung ano yung makakatulong, lalo na kung basketball, kailangan explosive ka, mataas kang tumalon, yung reaction time. So iba-ibang training, iba-ibang sport specific, iba-ibang health, ano, di ba, prone to injury. Tama kayo, mali ako.